Welcome po sa ating channel, na kung saan ay nag-upload kami ng mga eksklusibong Filipino videos tungkol sa pambansang mga sayaw, awit, OPM covers, at kulturang Pinoy. Naway magustuhan nyo ang mga tinatalakay namin sa aming channel. Maraming salamat!
Ikalawang bahagi. Pagkatatag ng Maynila bilang kabisera, 1571. Noong 1571, itinatag ni Miguel López de Legazpi, isang Kastilang conquistador, ang Maynila bilang kabisera ng kolonya ng Espanya sa Pilipinas. Ang pagpili ng Maynila bilang kabisera ay batay sa estratehikong lokasyon nito sa bukana ng Ilog Pasig, na nagbigay daan sa madaling akses sa karagatan at sa kalakalan. Ang pagpapatatag ng Maynila bilang kabisera ay nagbigay daan sa paglaganap ng kolonisasyon ng Espanya sa buong bansa. Sa loob ng maikling panahon, ang Maynila ay naging sentro ng kalakalan, relihiyon, at pamahalaan. Ang pagtatag ng Intramuros, ang Walled City, ay nagsilbing tanggulan ng kapangyarihang kolonyal. Ang Intramuros ay naging simbolo ng kapangyarihan ng Espanya sa Pilipinas. Dito matatagpuan ang mga pangunahing gusali ng pamahalaan, simbahan, at iba pang mahahalagang estruktura. Ang pagkakaroon ng ganitong estruktura ay nagpatibay sa kontrol ng Espanya sa mga nasasakupang lugar. Ang Maynila ay hindi lamang naging sentro ng kapangyarihan, kundi pati na rin ng kalakalan. Ang galleon trade, na nag-uugnay sa Maynila at Acapulco, Mexico, ay nagdala ng malaking kita sa ekonomiya ng bansa. Ang mga produktong Asyano tulad ng seda, porselana, at pampalasa ay ipinagpalit sa mga produktong kanluranin. Ang pagkakatatag ng Maynila bilang kabisera ay nagdulot din ng mabilis na paglaganap ng Katolisismo. Ang mga misyonero ay nagtatag ng mga simbahan at paaralan na nagbigay ng edukasyon at relihiyosong kaalaman sa mga Pilipino. Ang Katedral ng Maynila ay naging pangunahing simbahan ng Arsobispo ng Maynila na nagsilbing sentro ng relihiyon sa buong bansa. Sa ilalim ng pamamahala ng Espanya, ang Maynila ay nakaranas ng iba't ibang pagsubok tulad ng mga pag-aalsa ng mga katutubo at pag-atake ng mga pirata. Gayunpaman, ang lungsod ay nanatiling matatag at patuloy na umunlad bilang kabisera. Sa pagdaan ng panahon, ang Maynila ay naging simbolo ng kolonisasyon at pagsupil sa kalayaan ng mga Pilipino. Ang mga makabayang Pilipino tulad nina Jose Rizal at Andres Bonifacio ay nagsikap na palayain ang bansa mula sa kapangyarihang kolonyal. Ang kanilang mga adhikain ay nagbunga ng rebolusyon na humantong sa kalayaan ng bansa. Ang kasaysayan ng Maynila bilang kabisera ng Pilipinas ay isang salamin ng mayamang kasaysayan at kultura ng bansa. Ito ay nagpakita ng tapang, determinasyon, at pagnanais ng mga Pilipino na makamit ang kalayaan at kasarinlan. Hanggang sa kasalukuyan, ang Maynila ay nananatiling sentro ng politika, ekonomiya, at kultura ng Pilipinas.
Ang mga makasaysayang lugar sa lungsod tulad ng Intramuros, Rizal Park, at Fort Santiago ay patuloy na nagpapaalala sa mga Pilipino ng kanilang kasaysayan at pagkakakilanlan.